Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Isang LPA sa loob ng PAR may mataas na tsansa na maging isang bagyo. Maulang panahon dala pa rin ng habagat asahan ngayong araw.
7 individual naman naitalang nawawala dahil sa mga pagbaha.
Halos 900,000 na mga Pilipino apektado ng masamang panahon.
Si Pangulong Marcos tiniyak sa mga apektado ng pagbaha na kumikilos ang pamahalaan.
Supply naman ng kuryente at langis sa bansa, normal pa rin matapos nga ho yung pananalasa ng nagdaang Bagyong Crising.
Ang PNP naman tiniyak na igagalang ang karapatan sa pagpapahayag ng saloobin sa SONA ng Pangulo.
At abiso ho sa mga motorista, higit pisong dagdag singil sa diesel, epektibo na kaninang umaga. Gasolina naman at kerosene may taas presyo rin.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Martes, mga kabrigada, July 22, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita sa umaga.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy na minomonitor ng PAGASA ang dalawang low pressure area sa loob po ng Philippine Area of Responsibility. Ang unang LPA namataan sa layong 1,140 kilometers silangan po ng Central Luzon. At ito ay may mataas na tsansa na maging isang ganap na bagyo. Habang isang LPA naman na may katamtamang tsansa na maging isang bagyo ay huling namataan sa layong 370 kilometers silangan po ng Calayan, Cagayan. Yun hong buntot o yung trough ng LPA ang magdadala po ng maulang panahon ngayong araw sa Cagayan Valley. Samantala mga kabrigada, sakaling maging isang ganap na bagyo ang isa ho sa mga LPA na yan, tatawagin ho yan na Bagyong Dante.
Brigada Balita.
Ngayong araw naman, bukod nga ho sa mga binabatayang LPA, patuloy din nakaapekto sa bansa ang umiiral na habagat o yung southwest monsoon. Yan ho yung magdadala ng pag-ulan sa Metro Manila, Calabarzon, Zambales, Bataan, Pampanga, Bulacan at maging sa Occidental Mindoro. Paminsan-minsang pag-ulan naman ang dala ho ng habagat sa Benguet, Tarlac, Marinduque at Oriental Mindoro. Maulap na kalangitan naman na may kalat-kalat pa rin na pag-ulan ang asahan ngayong araw sa Visayas, nalalabing bahagi ng Luzon, Zamboanga Peninsula, BARMM, Soccsksargen at maging sa Davao Region. Bahagyang maulap na kalangitan naman na may panakanakaring pag-ulan ang dala ng habagat sa nalalabing bahagi ng Mindanao.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Tiniyak naman ng Hydrology Department ng PAGASA na hindi ho lubhang makaapekto sa mga kalapit na lugar, partikular na sa paligid ng Tullahan River, ang posibilidad ng pag-apaw ng La Mesa Dam at Wawa Dam sa kabila ho yan ng pagtaas ng level ng tubig sa mga ito. Ayon sa PAGASA, bagamat pumalo sa 80.17 meters ang water level sa La Mesa Dam dahil po sa malalakas na buhos ng ulan, kaunti lamang ang naitalang pag-apaw po dito. Ganito rin umanong naiulat ng ahensya sa Wawa Dam kung saan umabot ang level ng tubig sa 135.58 meters. Samantala, batay po sa pinakahuling datos ng Marikina LGU, inalis na ang third alarm sa Marikina River matapos bumaba ang level ng tubig dito sa 17.9 meters. Kung maaalala, alas 10 ng gabi kahapon, tumaas po sa 18 meters ang ilog, hudyat para itaas naman ang third alarm at magpatupad ng sapilitang pagpapalikas sa mga residente sa lugar.
Brigada Balita Nationwide.
Hindi pa rin ho natatagpuan ng mga otoridad ang 7 individual na napaulat na missing dahil po sa pagbaha. Ayon sa OCD, dahil sa malawakang baha dulot nga ho ng pinagsamang epekto ng Crising at habagat, natangay daw ng baha ang mga biktima. Habang ang isa naman sa mga ito ay biktima ho ng pagtaob ng bangkang pangisda. Batay naman po sa latest na datos ng NDRRMC, pumalo na po kabrigada sa 900,000 individuals o katumbas ng 238,000 families ang apektado nga ho ng Crising at habagat. Ayon sa NDRRMC, humigit kumulang 20,000 individuals ang nananatili pa rin sa mga evacuation centers. Sa ngayon, 1,500 na mga kabahayan daw ho ang apektado ng sama ng panahon kung saan 950 ang partially damaged habang halos 300 naman ang totally damaged. Sa pagtataya ho ng ahensya, halos 2 million pesos na ang pinsala ng sama ng panahon sa mga kabahayan habang 200 million pesos naman pagdating sa infrastruktura.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Nagpaalala naman si Senador Bong Go sa publiko na maging maingat laban ho sa leptospirosis.
ngayong panahon po ng tag-ulan, lalo na sa mga lugar na madalas bahain. Ayon sa senador, umiwas sa paglusong sa baha, lalo na kung may sugat po kayo sa katawan, dahil isa ho yan sa pangunahing sanhi ng pagkakaroon ng nasabing sakit. Pinaalalahanan din niya ang publiko na siguraduhing malinis ang iniinom at ginagamit na tubig upang makaiwas sa anumang karagdagang mga karamdaman. Sa huli, sinabi ho ng chair ng Senate Committee on Health na siguruhing malinis ang katawan at kapaligiran para ho makaiwas laban sa sakit lalo na sa mga nakukuha ngayong tag-ulan.
Brigada Balita.
Isa naman ho sa mga warehouse ng NFA, apektado na raw ho ng pagbaha. San kaya yan, Brigada Sheila Matibag? I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ng National Food Authority o NFA na binaha na ang isa nitong bodega sa isang compound sa Occidental Mindoro. Sa kabila nito, tiniyak ni NFA Administrator Dr. Larry Lacson na labas lamang ang binaha at walang nasira sa mga stocks na bigas dahil elevated naman ang disenyo ng pasilidad. Ayon kay Lacson, nagsimula nang humupa ang mataas na level ng tubig. Sa huli, idiniin niyang isang bodega lang ang napaulat na binaha habang nananatiling maayos at walang nasira sa iba. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila. The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Si Pangulong Marcos, mga kabrigada, tiniyak ho sa mga apektado ng pagbaha na kumikilos na ang gobyerno. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sa gitna ng official visit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Amerika, tiniyak ng Malacanang na kumikilos na ang pamahalaan para tugunan ang epekto ng malalakas na pag-ulan at pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sa isang video message, sinabi ng Pangulo na bago pa man siya tumulak patungong Amerika, inatasan na niya ang mga pangunahing ahensya ng gobyerno gaya ng Office of Civil Defense, Department of Social Welfare and Development, Department of Health, Department of Public Works and Highways at iba pa na agad magtulungan para masigurong ligtas ang mga apektadong mamamayan.
Po tayo sa Pangulo ng Amerika,
Nakahanda na rin anya ang mga relief goods at sinimulan na ang pamamahagi nito sa mga lugar na nangangailangan. Tiniyak rin ng Pangulo na may sapat na supply ng malinis na tubig, kuryente at transportasyon habang ipinakalat na rin ang mga medical team para sa agarang tulong.
si President Trump ay nabigyan ko na ng instruction.
Hinimok naman ng punong ehekutibo ang publiko na makinig at sumunod sa mga abiso ng LGUs at national government para maiwasan ang disgrasya. Kasabay nito, tiniyak niyang tuloy-tuloy ang paghahanda ng pamahalaan para mas mapalakas pa ang kakayahan nitong tumugon sa mga epekto ng climate change.
Ang mga relief goods ay nakahanda na, idinideliver na doon sa mga area na nangangailangan.
Yung mga medical team kasabay na rin nung ating mga relief goods at tinitiyak natin na merong transportasyon at siyempre ay tinitiyak natin na may sapat na supply ng tubig, sapat na supply ng kuryente at lahat ito ay para sa pangangailangan ng mga naging biktima nitong pagbaha at malakas na ulan. Pakiusap ko lang po sa inyo ay pakinggan nyo po ang mga sinasabing advisory ng inyong LGU, ng national government at pakisundan lang po para naman matiyak natin na hindi kayo malagay sa alanganin.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong Relief Coordination Desk activated na ho sa Kamara dahil nga ho yan sa masungit na panahon. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pina-activate na ni Leyte 1st District Representative Martin Romualdez ang disaster monitoring at relief efforts upang tulungan ang mga kasamahang kongresista na apektado ang distrito ng pananalasa ng Bagyong Crising at ang pinaigting na hanging habagat. Bago magbukas ng 20th Congress sa susunod na linggo, nakipag-ugnayan na si Romualdez sa local leaders, national agencies at sa pribadong sektor upang siguruhing makakarating ang tulong sa mga nangangailangan. Hindi anya maaaring manahimik na lang habang lumulubog ang mga komunidad at nangangamba ang mga residente. Giit ng dating speaker, kahit na hindi nakasesyon ang Kongreso ay hindi tumitigil ang serbisyo publiko. Kasabay nito, binuksan na ang Relief Coordination Desk na nagsilbing lifeline para sa maraming mambabatas sa kasagsagan ng mga bagyo at COVID-19 pandemic. Kinumpirma naman ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na kabilang sa mga nakipag-ugnayan na ay mula sa National Capital Region at sa lalawigan ng Palawan.
He's coordinating with other members of the House that would need assistance para sa kanilang mga constituents, sa kanilang mga distrito, sa maaring naapektuhan dito sa bagyo. I understand meron ng iilan na nag communicate sa office ni Speaker Martin, and the Speaker, as in his capacity as member of the House of Representatives, will help in assisting the other members in coordinating with the various agencies of the national government para makahingi ng mga relief goods and other assistance na pwede mabigay sa mga constituents nila.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Supply ng kuryente at langis sa bansa, normal na huyan matapos ang pananalasa ng Bagyong Crising. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Normal na ang supply at distribusyon ng kuryente at langis sa buong bansa matapos ang pananalasa ng Bagyong Crising at Habagat, maliban na lamang sa ilang bahagi ng Cordillera Administrative Region kung saan nagpapatuloy pa rin ang restoration efforts. Ayon sa Department of Energy, normal na ang operasyon ng lahat ng power generation plants, kabilang na ang Balatubat Diesel Power Plant sa Camiguin Island, Calayan, Cagayan. Maging ang mga planta ng National Power Corporation sa Mindanao ay patuloy na rin ang operasyon. Lahat naman ng transmission lines ng National Grid Corporation of the Philippines ay nasa normal na rin ang kondisyon. Patuloy naman ang controlled spilling operations sa Binga at Ambuklao Dams. Gayunpaman, may natitira pa ring localized power interruption sa CAR. Tatlong electric cooperatives ang nasa ilalim ng monitoring ng National Electrification Administration, ang Beneco, Mopreco at Abreco. Sa 51 apektadong bayan, 37 na ang may kuryente muli na may kabuang 5,487 customer connections. Nanawagan si Energy Secretary Sharon Garin sa publiko na mag-ingat lalo na sa mga binabahang lugar at agad i-report ang anumang energy-related hazard. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sinabi naman ho ni Defense Secretary Gibo Teodoro na may posibilidad na magamit ng Pilipinas ang mga pasilidad sa ilalim nga ho ng EDCA o yung Enhanced Defense Cooperation Agreement kasama ng Amerika bilang bahagi ng relief operations sa gitna nga ho yan ng mga pagbaha at pag-ulan sa bansa. Ayon po sa kalihim kabrigada, nakikipag-ugnayan na umano ang AFP sa United States Indo-Pacific Command para po maipaalam na magamit itong EDCA sites. Kasama po sa mga ipapaalam o ipapaalam ng AFP ang paggamit ho ng mga kagamitan dyan para rumesponde sa panahon ng kalamidad, lalo nga ho nararanasan yan ngayon ng bansa. Kung sakali, magagamit po ang mga EDCA sites sa bansa na matatagpuan sa Palawan, Pampanga, Nueva Ecija, Cebu, Cagayan de Oro City at maging sa Isabela.
Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP naman mga kabrigada, tiniyak ko na igagalang ang karapatan sa pagpapahayag ng saloobin sa SONA. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Idiniin ng Philippine National Police na igagalang nila ang karapatan ng bawat Pilipino, lalo na sa pagpapahayag ng kani-kanilang opinyon. Ito ang sinabi ni PNP Chief General Nicolas Torre III sa inaasahang ikakasang kilos protesta ng iba't ibang grupo kaugnay ng nalalapit na SONA ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay General Torre, natural lamang na bahagi ng isang malusog na demokrasya ang pagkakaroon ng iba't ibang pananaw mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Sa ilalim ng konstitusyon, binibigyang halaga ang karapatang magpahayag ng opinyon, anuman ang nilalaman nito at gaano man ito kaiba sa pananaw ng nakararami. Sa huli, sinabi ng PNP Chief na bahagi ng kanilang tungkulin ang pagsiguro ng kaayusan at kapayapaan sa panahon ng SONA.
Rest assured that the Philippine National Police will do everything to ensure that you will be able to express your opinion with full freedom dahil wala hong pwedeng makapag-alis ng karapatang yan na makapaglabas ang bawat Pilipino ng kanyang saloobin hinggil sa mga bagay-bagay, maging ito man ay salungat sa opinion ng nakararami. Kahit ikaw pa ay nag-iisa sa opinion na yan, walang problema. You're always free to do that, and the PNP will ensure that you will have that opportunity to express that opinion.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita.
Ito raw ho mga iligal na sugalan sa Pilipinas, dapat na raw ho yang iparade at ipasara ayon ho sa isang senador. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Binigyang diin ni Senator JV Ejercito na mahalagang mabura na ng tuluyan ang illegal gambling sa Pilipinas na nagiging sanhi ng pagkasira ng buhay ng ilan. Kaya bilang tugon, nanawagan ng senador sa Department of Interior and Local Government na salakayin at ipasara na ang mga illegal na sugalan, online man o pisikal sa kanilang nasasakupan. Sa kabilang banda, umapela rin ito sa Bangko Sentral ng Pilipinas, e-wallet companies at maging sa iba pang financial service providers na putulin na ang kanilang access dito. Ayon kay Ejercito, naniniwala naman siya na maaaring maglabas ng circular ang BSP na nagtatakda ng mas estriktong regulasyon para nga hindi na makapasok ang mga menor de edad sa anumang online gambling services na nakikita sa mobile phone. Tiwala rin ito na makakatulong ang Philippine Amusement and Gaming Corporation at maging National Bureau of Investigation sa pagtiyak na walang anumang licensed gambling operators ang papasok sa illegal na aktibidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mararamdaman na ngayong araw ang panibagong aumento sa presyo ng mga produktong petrolyo. Higit sa piso o 1 peso and 10 centavos sa kada litro po ng diesel ang dagdag na ipatutupad ngayong araw ng ilang kumpanya ng langis. May dagdag singil naman na 40 centavos kada litro ho yan ng gasolina, habang 70 centavos naman kada litro ng kerosene.
Brigada
Kabrigada, habang walang pasok dahil po sa bagyo, maiging manatili lamang sa mga tahanan para makaiwas po sa panganib at siyempre mga sakit na makukuha sa tag-ulan. Kahit nasa bahay, gawin pa rin po makabuluhan ang bawat oras at gamitin ho yan para maglaan ng panahon para ho sa ating mga kalusugan. Isa ho yan paalala, kabrigada, mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Natitiyak na laging healthy ang ating mga teenagers anuman ang panahon. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula po rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.